Traffic na naman dito. Lagi na lang. Bakit ganun? Nagka-traffic na dito. Dati hindi pa naman nagka-traffic dito. Ala. <laughs> Hindi naman traffic dito. Bakit ngayon nagkaka-traffic na? 1 week na to ganito. Grabe. Bakit ganun? Punong-puno na ng sasakyan dito. Samantalang hindi naman nagkaka-traffic dito. Grabe to. Grabe ang traffic. Hindi naman nagkaka-traffic dito, pero ngayon sobra na ang traffic. Oh. Grabe. Bakit biglang nagkaganito dito? Hindi naman ano dito eh. Guys, hindi naman magka-traffic dito. Ngayon, 1 week na ganito. Wala pa ngang pasukan, traffic na. Lalo na siguro pag may pasukan na. Patay na tayo dyan. Hindi, sobra na traffic dito. No, sa 6:30. Pero grabe na ang traffic dito. Oh, punong-puno. Pati tao nasa gitna na naglalakad. Ba yan? Sabi na, pausok lang, daming tinda rito ng barbecue. Ang barbecue, masarap yung barbecue na yan. Lalo na yung suka, ang sarap niyan. Dito rin, oh, puno na rin ng tao dito sa ano, yung Paris. Dami na rin ano dito, oh. Yung mga tinda ng mga street foods. Oh, grabe. Oh. Akala mo, daig pa yung palengke. Sobrang traffic eh. <laughs> Hindi naman talaga nagkaka-traffic dito, pero bakit ganun? Sobrang traffic. Ala. <laughs> Halo-halo na ito, tricycle, pa-U-turn, no? Sige. Kanya-kanya diskarte lang kung sino maka, ano. Grabe naman itong ano, kalsadang to. Ano nangyari dito? Wala na. Oh, U-turn na lang bigla. Talaga naman.